Kasado na ang mga kilos protesta para sa September 21. Patunay ito sa pagiging diskontento ng mamamayan sa mga ulat ng katiwalian na nabunyag sa mga flood control projects ng gobyerno. Bagamat may mga investigasyong isinasagawa, hindi maiaalis sa publiko ang mag-alinlangan kung may patutunguhan at may makakasuhan sa mga ito. May mga pangalan ng mga politikong nabunyag na sangkot sa anomalya sa flood control projects, ngunit tila nalilihis palayo sa kanila ang mga talakayan. Sa ngayon ay natutuon lamang ang issue sa mga contractors at opisyal ng Department of Public Works and Highways na nagsabwatan para pagsamantalahan ng mga pondong inilaan sa mga flood control projects. Pero batid ng lahat na hindi mangyayari ang katiwalian kung walang utak o nagkukumpas. Sino ba ang nag-aaproba ng budget at paano ba napapakialaman ng pondo lalo na para sa mga proyekto? Sa ilang mga pagkakataon, direkta nang isinangkot ang mga pangalan ni na House Speaker Martin Romualdez at Congressman Zaldy Co sa mga anomalyang ito. Noong Miyerkules, nag-resign si Romualdez bilang speaker at pinalitan Isabela Congressman Faustino Bojie Dy III. Habang si Co ay mistulang nagtatago na sa Amerika. Sabi nga ng anak ng Pangulo na si House Minority Leader Sandro Marcos, dapat umuwi na si Co at harapin ang mga isyong ibinabato sa kanya.
I am going to be the first one to tell you that he should come home and face any and all allegations against him.
Isa sa demand ng mga protesters ang pagbibitiw ni Romualdez sa speakership. Pero hanggang doon na lang ba yun? Matagal na problema ng bansa ang katiwalian, pero bakit ngayon lang napagtutuunan? At paano naman ang halos trilyong piso nang nawala sa bayan dahil sa pagnanakaw ng ilan? Taong bayan ba at ang susunod na henerasyon ang magbabayad ng mga ninakaw dahil sa mga peking proyektong ito? Walang katiyakan kung mapapahupa ng pagbibitiw ni Romualdez ang galit ng taong bayan dahil mas higit ang pagnanais ng publiko na managot at makasuhan ang mga nagkasala sa bayan. Ako po si Weng dela Fuente at ito ang DATOS, ang totoong kwento sa likod ng mga issue.